Hi guys! Hello, baby Zeki! So for today's video is aalis kami. Ayan, magsuswimming kami. Ayan, siguro nasa eight, eight thirty, eight twenty p m na siguro. So ayan yung apa ng aking Bella Loves. Hello ka! Hi! Smile! One, two, three! <laughs> So update namin po kayo pag nandoon na po kami. Bye-bye! See you! Dito na kami.
Enjo, huwag na lalabas.
Hi! Say hi, baby! Antok yarn?
May ano, wala akong pang-spray. May pang-spray kayo na alcohol.
Meron na akong alcohol. Um, <laughs> Naka-swimsuit na yan.
Hello! Grabe siya. Oh.
Ready.
Ganun na.
Ready na yan.
<laughs> Hindi naman magsiswimming.
Ready na yan. So, ayan may mga food ni Madam. Piniprepare na. Hi, Drew!
Hello.
Natin sa vlog to. Hi! Ay! Hello! Hi, guys! Hi! Hi! So, andito na kami sa kwarto. Ang gara ng kwarto nila. O, diba? So, siya. Ang shala ng kwarto nila. Wow, ayan guys, ang swimming. Doon sa maliit kami magsiswimming mamaya. Ayan, yung maliit na yarn. Diyan mag-swim si Baby Zeki. O, diba? Ang ganda ng ano nila, guys. Ang Chenny, hi! Charan! <laughs> Yung ano, pagkainan. So, nasa second floor kami. Dito sa kwartong to, merong bed na apat. So, ayan, malaking bed yung nandito. Ayan siya. Yarn! Pasensya na sa mga gamit. Dito naman yung maliit. Ayan yung baby Zeki namin tulog. Ito, maliit dito.
Kasama dun.
Hi, vlog!
Hi, vlog! Hi, vlog daw!
Hi, vlog! <laughs> Ayan sila. Kahit maulan, tuloy ang swimming.
Hello!
Oh, yan. Dito naman sila. Kuya Warley, hello ka. Pagkakakitaan kita ngayong araw. <laughs>
Hello! Takot na takot. Diyan lang. Uy, uy, si ano, Joshua?
Ate Sale! Kaya natin to kahit maulan.
Madam!
Guys! So, ayan. Kakagising lang namin. Char! So, ayan. Tour ko po kayo yung day, day one, day namin. Kagabi kasi night yun. Ngayon, day na. So, ayan siya. Nasa second floor kami. So, ayan. Ito unang kwarto. Kwarto ng mga tita. Tapos dito naman yung sa amin. Ayan. And then, ganyan siya, guys, kaganda. Yan. Yan, ganyan siya. Tapos dyan, mamaya yung kainan talaga. Yan yung kainan. Tapos dito yung, yan, andyan yung billiard. Mamaya, papasilip namin kayo dyan. Diyan. Silip lang natin ng onte. Ayan. Ganyan. Mamaya pupunta tayo dyan. So, ayan naman dyan sila magsuswimming. Ayan yung gate. And then, yan yung swimming pool. Ayan yung pangbata. Nasabi ko na to kagabi. Ayan, Char, S K L. So, ganyan. O, di ba guys, ang shala. Mm. Guys, it's breakfast time.
Magiging president pala siya.
Hello.
Para ikaw meron ng ano.
Video yan. <laughs>
May B B M.
Pumunta tayo dito sa kanilang kitchen. Mini kitchen. Yan. Yan yung hugasan nila. Dito, hugasan nila. Doon yung billiard. Doon ba? Di ba ang shala, guys? Ang shala. Breakfast time! Breakfast tayo. Yes, loves. <laughs> Kain mo na. Ay, mag-swimming! Ito na yung mga bagets. Ready natin yung may somak pa. Ay, sobra naman!